Walang alam sa pag-ibig. Guys, talaga bang alam natin kung paano magmahal? O pare-pareho lamang tayong nangangapa kung paano umibig? Makadiyos man o makakapwa, makapamilya o sa mga taong ating sinisinta. Sa Ebanghelyo, Mark chapter twelve, verse twenty-eight to thirty-four, isang marunong sa batas, isang eskriba, ang nagtanong kay Jesus kung ano ang pinakamahalagang utos, the greatest commandment. At napakahalaga ng kasagutan dahil nagbibigay ito ng pundasyon para maunawaan natin ang napakaraming batas. At magandang si Kristo mismo ang sumagot sapagkat meron siyang autoridad magsalita at magturo. At ang tugon ni Kristo ay, mahalin mo ang Diyos ng buo mong puso, kaluluwa, pag-iisip at lakas. At mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa maraming pagkakataon, narinig na natin to. Pero alam natin kung paano natin kahirap magampanan ang utos na ito. Marami sa mga modernong tao ngayon at kayong mga kabataan ang naghahanap ng totoong relasyon, koneksyon sa Diyos. Yung tawag natin yan, spirituality. At higit sa katuruan ng organized religion, tulad ng simbahan, ang hanap ng isang tao ay yung maging authentic, totoo, at relevant yung kanyang pagmamahal sa Diyos. Kaya paminsan na itatanong natin, hindi kaya superficial lamang o napakababaw ng pagpapakita natin ng pagmamahal sa Diyos? Sapat na ba na ako'y sumisimba, na ako'y nagdadasal, na tama ang aking kasuotan pag pumapasok ng simbahan, na itinatakwil ko yung mga nagsasayaw at kumakanta sa harap ng altar? Ito ba ang sukatan ng tunay na pagmamahal sa Diyos? O may higit pang hinahangad ang Diyos para maipakita natin tayo'y kanyang-kanya? Yung pagmamahal sa kapwa, alam natin yung magagandang katuruan ng simbahan at doktrina. Pero alam natin yung gap, yung agwat sa pagitan ng katuruan ng pagmamahal sa kapwa o compassion at nung totoo nating ginagampanan. Paano natin matatanggap ng may katinuan na naging responsable tayo sa ating pamilya o sa ating mga Magulang na kahit hindi natin responsibilidad bilang mga anak, pero alam natin, tanda ng ating pagpapakatao at ng bukas na pagmamahal ay ang alagaan natin din sila, lalo higit kapag sila ay nanghihina na, tumatanda. Tugon ng isang Kristiyano. O paano natin matatanggap sa ating konsensya na ang lipunan natin ay naging tahimik at nagsawalang kibo habang may mga walang katarungang araw-araw ay pinapatay sa ilalim ng programang War on Drugs? Paano natin matatanggap na sa ganitong pamamaraan tayo nagmahal ng ating kapwa? Siguro masasambit natin na pinilit nating magmahal o ginampanan nating mahalin sa paraang alam natin. Pero kung susukatin, baka pare-pareho rin tayong pagdating sa pag-ibig ay walang alam. Paki-like po at paki-share ang ating uh, uh, social media account. Paki-subscribe nga po sa YouTube para dumami. And then follow us also on TikTok and on Facebook. Lagi niyong tatandaan, all is grace. Pagpalain kayo ng Poong Maykapal.